Ads na po pwedeng ilagay sa inyong long form video or in-stream ads. Ano ba yun guys? Gusto ko lang din tong i-share guys sa mga bago pa lang na monetize sa in-stream ads na kagaya ko para magkaroon din po kayo ng idea. Kasi ngayon ko lang din to siya nakita. Ayan. You're included in a group of creators who are now eligible to earn money from videos as short as fifteen seconds with two ad types. The first one is image ads that appear below your video. Ito yung katulad ng uh, ads on Reels guys na nasa baba ng ating video na ads. Yun po yung una. Yung pangalawa naman ay post-roll ads that plays at the end of your video. Yung katulad nito guys, yung katulad ng nakikita natin sa YouTube. Pero yung sa akin guys, ilalagay siya sa end ng aking long form videos. O diba? Guys, pag nakita nyo itong may ganito notification lumalabas, ibig sabihin, i-turn on nyo po yan siya guys para papasok po yung ads na yon sa inyong mga video. Alam naman natin, pag may ads, may earnings, may kita ka po. Kaya dapat naka-turn on yan. Makikita nyo po yung notification na guys, dapat pumunta po kayo sa inyong mga business suite or creator studio. Doon nyo po siya makikita. At kung may natutunan, please like and share this video and follow mo ko for more tips. Thank you so much!